Part pa ng ating uh,
Ayun guys, dito na tayo sa may basketball court. So ayun, nag-uumpisa na pala yung program.
So enjoy lang natin every game, every second na magkasama tayo.
Kasama natin yung pamangkin ni Mike Tyson.
Develop natin yung magandang samahan na bubuo sa tournament na to.
Ayan. Oh, ayan. <laughs>
So, good luck sa lahat ng mga teams. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating uh, tournament.
Oh. So yun, ah, timing yung dating namin mga idol.
So, katulad ng sinabi ni Kuya Alfred, start natin ng maayos yung liga.
Tapos na. Okay.
Sama-sama tayong matapos ng maayos yung liga. In behalf of your R B L and uh, ATCO Basketball League, muli po, maraming salamat sa lahat ng mga team players. And uh, we are officially opening our season number six.
Oh, ang dami.
Isang palakpakan naman dyan.
Oh.
Okay. Habang nakatayo ang mga players, Penals para sa ating diretso na nagpalista. Asa na?
So mayroon din ditong uh, bilihan ng pagkain.
Eto na. Ayun. Ah, walang daya to ha.
Hindi natin kayo.
Tandaan nyo ba yung numbers nyo? Tandaan nyo yung numbers nyo? Nako, lugi yung Batang Palace. Late kayo, sorry. Ito ba, Ben?
Saan ka nakasali? Bakit?
Asa listahan? Ayun.
Marami na nga eh. Ah?
Ha? Ang mananalo ng House and Lot. Ang first winner. Ay, napakatindi nito. Late dumating. Number seventy-two. Sino ang nakatanda number seventy-two?
Ang daming player mga idol. Ayan.
Aba. From John Rivas team, Mister Ryan Bacares.
Tago ka muna idol.
Papawis ako sa dito, logi talaga ito. Babataan pa to, sarado-sarado ito eh. Nakialam si Sir Jerry! Nakuha ngayon ni Android, binigay kay Mangrubang, crossover, number twelve, handoff, Ariel, bitawan lang, sayang. Oo, makapit masyado, ano. Ito ngayon. <laughs> Nakapit nasa. Nanigas yung kamay. Ito na, tumatakbo pumasok sa side step.
Oh, ayan na, ayan na.
Rebound. Nakuha ni number twelve, Mangrubang. Mangrubang. Nakakapos likod. Binigay ulit kay Android. Back to Mangrubang. <laughs> Para.
Okay. Mapapalaban si Mister Bautista dito ngayon ng walang labasan. First possession. Nakuha ni Alagasi. Ganda ng pasa kay Kalinawan pero malakas ang kanyang tira, Bautista. Rebound para kay Emard. Binigay kay Lazaro. Back to kanyang partner para cross court. Di Castro, long try. Okay. Tana rin yan. Oh, kaso walang buhok. Aki, binigay Kalinawan. Huwag mo sabihin kukunin mo naman ang rice sa Batang eighties yan. May umiyak dito sa gilid. Bautista, strong move, rebound. The tank. Binigay kay number six to number fifty-four. Scoop lays up. Mga veterano ang kumakamada. Yung number twelve, huwag niyo pasok yun ha. Boss Rice, bata pa yun. Ito ngayon si Lazaro ulit, side step, diretso, nagbuhaya. Nakuha ni Caranto, extra pass. And there's a foul. Rebound Bautista. Si Danny Bird yan, di ba? Padilla, long try, too strong, rebound, fifty-four. six minutes and fifty. Nabitawan ng bola, nakakuha pala yun. Rebound, nagagawa, nakuha ni. And there's another foul. Oh, nakapahinga ng isang ng ilang buwan. Ito, Bautista de diskarte, side step, handoff. Alagasi, extra pass. Padilla. Birthday boy for two. Kaka-birthday lang nito last week eh. <laughs> Steal, pero na-counters, naaga ulit. Di Castro, extra pass. Wala ang tira, last touch. Same ball daw tayo sa dua. Tatlo, laban sa isa. Joshua Pinasa extra pass. Back to back points. Score natin eight four, five minutes and twenty-three. Ito ngayon Di Castro, binigay yun kay The Tank. Extra rice for two. Shout out to Mister Andre. Alagasi, bumanat ng tres. Bang! Ito ngayon si Di Castro. Cross court. Muntik maagaw ni Joshua. Sumide step.
With three minutes and thirteen. Ito kayo si Bautista, Bautista, sumay-step, nagpasabit. Ito kayo si Bautista, Bautista, sumay-step, nagpasabit, basket, at may kasama ring foul. Ay. Tarato, binigay ngayon kay Di Castro. Nangyayari ulit sa tres, wala pa rin. Rebound, Aki. Long pass to Padilla. Tatlo, labas siya. Uy! Sinabayan. Kita-kita yan. two for two. Oh, Mister Dindo Lolosa and Engineer Alan Zarin. Bautista ulit. Napakasimple ng basketball dyan para kay Bautista. Ha? Yan, Echo? Nasaan? Salaknib yun eh. eight seconds. Cross court, agaw ni Aki. Aki ngayon, nakalusot. Okay, didiskarte. one minute and twenty. Oy, Alagasi. Finger roll, lace up, no good. one minute remaining and fifteen. Pero na-counter steal. Bautista ngayon. Bautista, ganda. Bautista, ganda. Pabandang tende mo. Oy, ganda naman ang pasa na yan. Lazaro to Del Rosario connection. twenty-three seconds remaining. Ingat na tayo, ingat. Sabi pero Rai. Ay, extra rice. eight seconds. Alagasi. And tutunod na lang po yan. Sayang. And that's the end. Ever to be patoy. Ganda ng ball fake. Pero wala kanyang tira. Alagasi with a big rebound. Binigay ngayon kay number eight. Stop, pop, jumper. Too strong. And another foul.
Nice.
Yun. fifty-three, fifty, twenty-one seconds na lang po tayo. two for two. eighteen seconds. fifteen. ten seconds. Nakuha pa.
Binigay extra pass Kalinawan. At yan po nagtatapos ang ating third quarter. Yan pa pala nila. Sorry. Oy, ganda ng pasa kay Joshua. Wala lang ang kanyang tira. Nako, nalagay wala pa rin Maki. Wala pa rin. At nagkasi another drive.
Nice counter.
Ay, dyan.
Napaganda pa, napaganda.
Walo? Score fifty-two. Kompleto ang kanyang three-point play. Aba, sixty-one fifty-two ang ating score. Sena, binigay kay Di Castro. Oh, may foul yun. Cross court. Ay, ako, lakas nun. Nung araw. seven minutes and twenty-five. Ay, kitang-kita naman yan. Palos yung uniform mo. Mamaya na. Oo nga pala, hindi pa uniform yun, ah. Uniform nila yun. Libre, Caranto, floater, no good, rebound, dalawa, tatlong, nakadilaw. Oh, third, Joshua. Binigay ngayon kay Padilla. Libre, bumanat. Alagasi ang rebound.
Yes!
And ang tawag ref?
Ay!
Traveling violation.
Paano nang travel yun?
Ito ngayon si Aki. Wala pa rin. Nakakuha pa rin nila. Sub tayo. Alagasi ang foul. eleven point eight pa rin. six minutes remaining. Lazaro to Caranto. Ganda ng pasa. Malakas ang kanyang tira. Rebound. Sena nagpasabit. And there's a foul. Foul by Shout out. Machi Alvarez. Pasok ang ten point lead. sixty-three fifty-three, five minutes and forty-seven. Aki. Naghanap ng kausahan, binigay kay Bautista. Bautista ngayon, didiscard na, bitawan bola, recovers. Natapek. Spin and there's a foul. Nako, mahalaga yan. Fourth quarter tayo. sixty-three fifty-three, sampo. five minutes and thirty-four.
Nakakuha pa rin nila. Binigay kay Alagasi, pumeke kay Aki, extra pass. And there's a twenty-four. Diskarte. five minutes remaining. Binigay kay Emert. Crossover, nakalusot. Handoff, Caranto, another drive. Yari kayo this time. sixty-three fifty-eight. four minutes and, huh? Ah, fifty-five, sorry. eight point lead. Aki, nakalusot. Aki, nagpasabit. May foul yun. Narinig natin yan. Pasok ang unang tira para kay Aki. Pangalawang pagkakataon.
Counted.
Basket at may kasamang foul. Naku naman, ang daming offensive rebounds na yon. Karato, ang swerte ng ating Batang Palace ngayon. Bonus shot para kay Noran. Ayan naman si Bautista. Noran, nasave na naman. Binigay kay Padilla, cross court, ayan lang, Delicano with the steal. Delicano lays up for two. sixty, fifty-seven, sixty-six, nine point lead. four minutes. Another steal. Delicano. Ito ngayon si Aki, eight seconds. five seconds. Oy, nalibre Piniselda, wala. Tumama yan, pero fifteen seconds to shoot. nine seconds to shoot. thirty-seven. Ito ngayon si Ever nakalusot. Del Rosario didiskarte. Binigay kay Delicano. Step back three. Bang! Delicano for three. Seven straight points. sixty-six sixty-two. Nora nakababawi agad dyan. three minutes and uh, twelve seconds. Si Castro. Huli. Na-recover niya. Wala pa rin. Rebound and there's a foul. Second charity. Wala pa rin. Rebound Penisilda. Nagagawa sila. So, bola po ng white. two minutes and forty-nine. Alagasi ng alusot. And there's a blind foul.
Tichong. Two for two. Baba, wale, balo, balik sa walo. Delicano. Binigay ngayon kay Lazaro, two minutes and thirty-five. Eh, sorry, Del Rosario nakalusot, nabitawan ang bola. Ito na ngayon si Noran, lilipad sa kabila pa din na at nagpasabit. Shoutouts kay Mister James Ibang Lisa, maraming salamat, sir. seventy-one, no? Okay. Bautista naman ako. seventy-three sixty-two. Last two minutes. Del Rosario, extra pass, turnover. Aki. Nakuha ngayon. Binigay kay Aki. To Alagasi.
Counted.
Basket na naman. Napakaswerte naman. fifty-five sixty-two, one minute and forty. Rebound. Si Castro. Binigay kay Lazaro. Sa veteran, lumipad, pabanda, wala pa rin ang kanyang tira. Napolo di Castro, floater for two. Ito na ngayon, libre-libre, Alagasi, ang swerte naman ng, ano, ng Batang Palace. Ang ganda ng kanilang laro sa second half. Ito si Mister Extra Rice. <laughs> Second try, wala, rebound. Aki. Long pass to Noran. Last one minute. Hand off Joshua. Lahat talaga ng tira nila. Pasok. seventy-nine sixty-five. Delicano crossover. Delicano nakalusot. Extra pass. Extra rice for two. Leonard, pinasok ang pangalawa. Ito ngayon si Aki, binigay kay Bautista, forty seconds remaining. Bautista, uh, extra pass. Libre, panira na yan, yari, yari, yari. Up, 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 Emer, Emer.
Oh, panalo yung ano mga idol. Panalo.
Ayos lang yan, ayos lang yan. Part of the game, part of the game. Nice game, nice game mga idol.
Nakakalis pa ba susi? Hindi mo na susi na. Ay, panalo idol!
<coughs> May, may next game pa tayo, no? Gusto ko pa malaro eh. <coughs>
Picture na, tawag ka dun. Picture daw.
Tapos na. Tapos na, kahit ano tira eh. Kahit ano tira ni pare. Videohan tayo.
Sa huling hantungan. <laughs> Uy! Ang sarap-sarap naman.
Matindi.